Hindi naman sa pinag-o-overthink kita, pero matanong lang kita para maiba. Paano kung yung taong mahal mo ay hindi naman talaga ganun ka-loyal sa'yo? Paano kung ang dahilan kaya lang siya nagsisettle sapagkat no choice siya sa'yo? Paano kung sa buhay niya ay may dumating na bago? Bagong tao na mas mahitsura at mas talentado. Yung tipong mas may pera at mas matalino. Tingin mo, pipiliin ka pa rin kaya niya? Kasi alam mo, the loyalty and faithfulness of a person can be tested and measured kapag sa harapan niya ay nilapagan mo ng mas maraming better options. Kaya tatanungin ulit kita, pipiliin ka pa rin kaya niya kapag mas marami ng better options sa harapan niya? Well, tinatanong lang naman kita.